No! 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 No!
Bien.
No! No!
Eh,
Paano kung sabihin ko sa inyo na may isang lalaki na nakatira sa Argentina na hindi kumakain ng human food, hindi nagsasalita ng human language, at noong inimbitahan siya sa korte, hindi siya umiiyak o nagsisigaw, kundi umaalingawngaw ito ng miyaw na parang pusa sa buong courtroom? Ito ang kwento ng isang dating Israeli soldier na naniniwala na siya ay isang pusa. Pero hindi lang simpleng weird behavior ang nakatago dito. Kumusta mga kano? Welcome back to KnowPH, ang channel kung saan makikita ang mga strange at mystery stories around the world. Ako po si Kuya Kaloy, ang inyong host, at ngayong araw, tutuklasin natin ang disturbing na kwento ni GilPereg, ang tinaguriang Catman, isang super rare case na magpapakumot sa inyo sa gabi. Tara, simulan na natin ang kwento. Sa isang bayan sa Mendoza, Argentina, may isang abandonadong bahay na punong-puno ng mga pusa. Ang mga kapitbahay, takot lumapit kasi may weird na tunog na nanggagaling dito. Hindi aso, hindi tao, kundi meowing ng isang grown man. Si Nicolas GilPereg, ang dating Israeli Defense Forces soldier, ay naging ghost sa sariling buhay. Pero hindi siya namumuhay bilang tao. Sa kanyang paniniwala, siya ay isang pusa. Kumakain siya sa sahig, umaalingawngaw ng miyaw sa halip na salita. At ang mga mata niya, parang may nakikita na hindi nakikita ng normal na tao. Pero hindi ganyan si Gil dati. Bago pa man siya pumunta sa Argentina, normal siyang tao sa Israel. Pero nagbago ang lahat pagkatapos ng mental breakdown niya. Natuto siyang magsugal at naging addict sa gambling. At nang hindi na niya mabayaran ang mga utang, ay tumakas siya sa Argentina. Pero bakit naging pusa? Ang mga eksperto sa psychology ay nagsasabing may condition siyang tinatawag na lycanthropy, isang mental condition na ang paniniwala nila ay hindi sila tao, kundi hayop. Sa case ni Gil, hindi werewolf, kundi isang pusa. Nakatira siya sa isang rundown na bahay sa Guaymallén, sa outskirts ng Mendoza. Sa loob ng bahay na ito, natagpuan ng mga pulis ang mahigit limampung pusa. Pero hindi lang yan ang nakita nila.
Maniwala man kayo o hindi, ang lalaking ito na hindi matigil sa pagmiyaw sa korte ay nagsimula bilang napakatalinong tao. Sabi ng kanyang tito, si Gil ay isang tunay na henyo. Napakahusay niyang estudyante na natapos ang high school sa edad na labing-anim at nakakuha pa ng kanyang college at master's degree sa nangungunang Tech Institute ng Israel. Ginawa siyang qualified electrical engineer sa edad na dalawampu't apat bago siya maging sundalo. Maayos ang buhay niya hanggang sa nangyari sa kanya ang isang trahedya. Nawala ni Gil ang kanyang lolo na nagsilbing ama niya sa buong buhay niya. Simula niyan, nagsimulang magbago ang lahat. Nagsimulang mawala si Gil sa kanyang sarili. Nagkaroon siya ng mental breakdown na hindi kaagad na diagnose. Nadagdag pa diyan ang kanyang pagiging adik sa sugal na naging dahilan ng kanyang malaking utang. Sa puntong ito, dapat nabigyan si Gil ng psychological help pero tila pinabayaan lang. Hindi nagtagal, lumipat siya mula Israel patungong Argentina, ang lugar kung saan gagawin niya ang kanyang mga krimen sa hinaharap. Hindi agad napansin ng mga kapitbahay ang kanyang kakaibang kilos. Sa katunayan, ang una nilang akala ay modelo ito dahil sa kanyang matikas na tindig. Si Gil ay laging nakasuot ng parehong damit araw-araw, walang shower o ligo, at kagaya ng mga pusa ay takot din siya sa tubig. Ginagawa niya rin ang mga suspicious na bagay tulad ng pagtatanong sa mga kapitbahay kung pwede siyang mag-install ng C C T V cameras para mapanood niya ang kalye. At ito pa, pinalitan niya ang kanyang pangalan sa Floda Realty. Nagbigay pa ito ng fake passport at documents para patunayan ito. By the way, napansin niyo ba? Ang Floda Realty ay Adolf Hitler na nakaspell backwards. Dito na nagsimulang lumabas ang Catman sa loob ni Gil. Ang bahay niya ay talagang napakadugyot. Walang maayos na furnitures, walang toilet, walang kuryente, walang tubig. Puro mga bagay na iba't ibang basura. Ang mga pagkain ng hayop ay nakakalat lang sa buong bahay, kasama ang kanyang limampung pusa at apat na aso na palaboy-laboy lang sa paligid na parang kanilang teritoryo, at si Gil ay nakatira kasama nila. Sa puntong ito, natural nang tawagin si Gil na may mental illness, di ba? Pero habang nangyayari ang lahat ng ito, tila ba gumagawa rin siya ng mga calculated moves. Nakapag-register siya ng dalawampung business sa ilalim ng kanyang pangalan at ng kanyang nanay na ginagamit niya para makapag-issue ng suspicious checks. At may apatnapu't anim pa siyang legal na nakuhang armas na kanyang pag-aari.
Ano ba talaga ang balak ng lalaking ito? Bakit niya pinili na mabuhay ng ganito? Pero kahit ano pa man ang mga dahilan, wala na itong magiging saysay kapag narinig ninyo kung ano ang ginawa niya sa sariling nanay at tita niya. Bumiyahe ang nanay at tita ni Gil mula Israel patungong Argentina para bisitahin at kamustahin siya sa loob ng isang araw. Pero dahil napaka-isolated ni Gil, walang nakakaalam talaga kung ano ang nangyari. Ang alam lang ng mga tao ay pagkatapos ng kanilang pagbisita, ni-report ni Gil na nawawala ang dalawa. Ito ang nag-push sa pulis na mag-launch ng search operation sa bahay ni Gil. Pero lahat ng na-trace nila ay bumabalik lang din kay Gil. Hindi nagtagal, nakita nila ang bloodstained shirt at isang bag ng cement sa kanyang bahay. At dito din nila nakita ang lahat. Guys, sana hindi kayo kumakain ngayon dahil ang mga susunod na salita ay medyo graphic. Sa loob ng bahay, nakita ng mga pulis ang mga bangkay ng kanyang nanay at tita na nakatago sa ilalim ng mga bato, apat na talampakan sa ilalim ng lupa. Ang autopsy ng mga bangkay ay nagpapakita na namatay ang nanay ni Gil matapos ito ma-strangle o pagkakasakal, habang ang tita naman niya ay namatay dahil sa pagkakabaril sa dibdib. Pero hindi pa tapos dyan, tila na-mutilate o pinagputol pa ang dalawang babae. Isa sa mga bangkay ay natusok ng iron bar na pumasok at lumabas sa magkabilang tenga. Ang isa naman ay may parehong pinsala pero lumabas ang iron bar sa thorax at likuran. Walang paraan na ang may gawa nito ay taong may maayos na pag-iisip. Kaya sa puntong ito, gusto kong magtanong sa inyo. Sa tingin ninyo, dapat bang tratuhin ng iba ang mga taong may mental illness kaysa sa ibang kriminal? Kasi kapag narinig ninyo kung ano ang nangyari pagkatapos ma-arrest si Gil, hindi nyo na siguro alam kung ano ang iisipin. Si Gil ay walang remorse o pagsisisi na ipinakita. Sa katunayan, pagkatapos ng kanyang arrest, ay ganito pa ang sinabi niya sa pulis: "Kung hindi ninyo ako papauwiin para alagaan ang mga pusa ko, ay makakahanap pa kayo ng bangkay." Masasabi natin na mas naging mahalaga pa talaga sa kanya ang mga pusa niya kaysa sa pamilya niya. At tila sobrang na-deteriorate na talaga ang mental condition niya sa mga kilos na ito. Madalas makikita si Gil na halos hubad, kumikilos na parang hayop, umuungol, at gumagapang sa sahig na parang tunay na pusa. Nawala na talaga siguro ang isip niya. Sa panahong ito ay tumatanggi na rin siyang kumain ng normal. Ang hinihingi lang niya ay gatas at pagkain ng pusa. Ayaw pa rin niyang maligo, maghugas at umiihi o dumudumi lang siya sa sahig o kung saan niya trip.
Sa trial na ito, nagmeow si Gil ng limampu't limang beses at sobrang frustrated na ang judge kaya pinalabas na niya si Gil. Ang defense team ni Gil ay nag-claim na nagdudusa siya sa medical disorder na nagiging dahilan para maniwala siyang pusa siya. Pero pagkatapos ng dalawang oras ng deliberation at sa kabila ng kanyang napakakakaibang behavior, natagpuan siyang guilty ng labindalawang person jury. Nahatulan siya ng life imprisonment at kalaunan ay inilagay sa mental hospital dahil tinuring na unsafe siya para sa ibang prisoner. Ngayon, kung naiisip ninyo na baka nagkukunwari lang siya sa kanyang mental disorder para makaiwas sa kulungan, ay nagkakamali po kayo. Dahil kahit sa loob ng mental hospital na wala na siyang dapat patunayan, ay tumatanggi pa rin si Gil na maligo. Sobrang hindi siya naliligo na nagka-lice infection na siya at marami pang ibang health complications dahil sa kanyang very poor hygiene. Isa lang ang sigurado, talagang kailangan na ni Gil ng tulong at sa kasamaang palad, hindi niya ito natanggap. Pero kung magpapatawad na lang tayo sa mga tao dahil lang sa kanilang mental illness, ano na lang ang hahadlang sa mga kriminal para gamitin itong dahilan para pumaslang? Saan tayo maglalagay ng border ng compassion sa mga taong tunay na kailangan ng tulong? At saan tayo tatayo para protektahan ang mga inosenteng tao? Palaisipan, di ba? Kayo, ano ang masasabi nyo dito mga kano? Pakilagay lang ang inyong opinion sa comment section. Maraming salamat sa inyong oras sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang video, baka pwedeng paki-like at subscribe naman ito kaibigan. Malaking tulong na po yan sa ating channel. Huwag mo na rin kalimutan i-check ang iba pa nating strange and mystery videos na siguradong magugustuhan nyo. Until next time, ito po si Kuya Kaloy ang inyong host at magkita-kita po ulit tayo sa mga susunod na episodes ng KnowPH. Maraming salamat po.